Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Sa isang liblib na baryo sa hilagang bahagi ng Luzon, may nakatayo na matandang bahay na halos nakalimutan na ng panahon. Kahit ang pintura nito ay bahagyang kumupas at ang mga bintana ay may bahid ng alikabok. May kakaibang buhay na bumabalot dito. Ang buhay ng alaala, ng pagmamahal, at ng mga kwentong pinasa mula sa nakaraan. Doon naninirahan si Mang Delfin, isang matandang lalaki na may buhok na kulay abo at mata na tila nakatanaw sa malayo. Ang kanyang mga araw ay simple. Paggising sa madaling araw, pag-aalaga ng maliit niyang hardin, at pakikinig sa mga ibon na nagkukwentuhan sa labas ng kanyang bintana. Ngunit higit sa lahat ng kanyang mga kasama, may isang nilalang na mas matagal ng bahagi ng kanyang buhay kaysa kahit sino paman. Isang ibong kakaiba na may balahibong gintong kumikislap tuwing tumatama ang sikat ng araw. Ang ibon ay palaging naroon, nakaupo sa kanyang bintana, tila nag-aantay ng isang bagay na walang hangganang pangako. Lumaki si Mang Delfin sa kwento ng kanyang kabataan na ang ibon ay hindi pangkaraniwan. Ayon sa alamat ng kanilang baryo, may ilang ibon sa mundo na nagbabalik lamang sa piling ng isang taong nagpakita ng tunay na malasakit. At kapag natagpuan mo ang ganitong ibon, makakaasa kang hindi ka iiwan ng alaala ng kaligayahan. Ang ibon na yun ay dumating sa buhay ni Mang Delfin noong siya'y binata pa lamang. Isang araw, habang siya'y naglalaro sa bakuran, may narinig siyang mahinang paghikbi mula sa isang sanga ng punong mangga. Doon niya natagpuan ang maliit, nanginginig na ibon na may sugatang pakpak. Agad niya itong dinala sa loob ng bahay. Pinakain ng tinapay at binigyan ng tubig at inalagaan ng buong puso.
Araw-araw, dinadala niya ang ibon sa liwanag ng araw at sinisiguradong may lugar ito sa kanyang malinis na kwarto. Ngunit tulad ng anumang nilalang, unti-unting gumaling ang ibon at nagkaroon ng lakas na lumipad. Isang umaga, nilapag nito ang kanyang pakpak at tinanong ang himpapawid. Nakita ito ni Mang Delfin at bagaman masakit sa puso, alam niyang kailangan niyang palayain ito. "Lumipad ka, kaibigan ko," malumanay niyang sabi. "Ang mundo ay malawak at marami kang dapat makita." At lumipad ang ibon, tumawid sa asul ng kalangitan, hanggang sa mawala sa paningin. Ngunit sa kalooban ni Mang Delfin, may kakaibang pakiramdam siyang hindi ito ang huling pagkikita nila. Lumipas ang mga taon, nag-aral si Delfin, nagtrabaho sa bayan, at sa kalaunan ay bumalik sa kanyang baryo upang mamuhay ng tahimik. Ngunit kahit gaano siya kaabala, hindi niya nakalimutan ang ibong yun. Hanggang sa isang gabi, habang siya'y natutulog sa kanyang lumang kwarto, may narinig siyang banayad na kaluskos sa bintana. Doon, sa ilalim ng buwan, naroon ang ibon. Hindi ito nanghihingi. Nakatingin lang. Tila may sinasabi sa mga mata nitong kumikislap. At sa puntong yon, naunawaan ni Mang Delfin na may mga bagay na higit pa sa kalayaan. Ang tunay na ugnayan ay hindi nasusukat sa distansya. Simula noon, bawat taon sa parehong araw, bumabalik ang ibon. Parang may diwa ng panahon ang nilalang na ito. Isang paalala ng kabutihan, ng pagkakaibigan, at ng pagmamahal na walang kondisyon. Sa bawat pagbabalik nito, dumarating ang katahimikan sa puso ni Mang Delfin. Tila ba pinupuna ng ibon ang espasyo ng kanyang alaala. At bawat kislap ng balahibo nito ay parang sinasabi, "Hindi kita nakakalimutan, kaibigan ko." Hindi rin nakaligtaan ni Mang Delfin ang mga pagbabago sa kanyang buhay. Natutunan niyang maging mas mapagpasensya, mas maingat sa oras, at higit sa lahat, mas bukas sa mga simpleng bagay na nagdudulot ng ligaya. Sa kanyang mga araw na malungkot, tinitingnan niya ang ibon at ang kanyang simpleng kwarto ay puno ng liwanag.
Ngunit hindi lahat ay ganap na payapa. May mga panahong nakaramdam siya ng pangungulila. Ang baryo ay nagbago. Marami nang pumasok at lumabas. At ang mga kaibigan niyang kabataan ay unti-unting naglaho sa kanyang alaala. Ngunit sa tuwing darating ang ibon, para bang may panibagong hangin na humahaplos sa kanyang puso. Ang ibon ay tila may sariling oras. Bumabalik sa sandaling pinakakailangan niya ng kaibigan. Isang hapon, habang nakaupo siya sa lumang upuan sa bintana, nakita niya ang ibon na bumagsak sa sanga ng mangga. Hindi upang lumipad, kundi upang makasama siya. Tahimik silang nagmasid sa paglubog ng araw. Ang mga kulay ng langit ay humahalo sa gintong balahibo ng ibon. Nararamdaman ni Mang Delfin na sa mga sandaling ito, ang lahat ng kanyang pangungulila at lungkot ay unti-unting napapawi. Minsan, tinanong siya ng kanyang apo na nagpunta sa baryo para magbakasyon. "Lolo, bakit po laging bumabalik ang ibon?" Ngumiti lang si Mang Delfin, matay kumikislap sa alaala, at sinagot niya, "Dahil anak, may mga bagay sa mundo na hindi umaalis kahit lumipas ang panahon. May mga kaibigan na kahit gaano kayo katagal na magkalayo, palaging bumabalik sa piling mo." At mula noon, tuwing gabi, bago matulog, nakikita ni Mang Delfin ang ibon sa bintana. Tahimik na nakatingin, parang nagbabantay sa kanya sa bawat sandali. Ang kanilang ugnayan ay naging mas matibay kaysa dati. Isang tahimik na kasunduan na hindi kailangan ng salita. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Mang Delfin ang isang mahalagang aral, na ang pagmamahal at pag-aalaga ay may sariling anyo at ritmo. Ang ibon ay hindi nagmamay-ari sa kanya, at siya rin ay hindi nagmamay-ari sa ibon. Ngunit sa kanilang pagkakaibigan, natutunan nilang pareho ang kahulugan ng tunay na pagsasama. Isang bagay na hindi nasusukat ng oras, distansya o kahit kamatayan. At sa bawat pagsikat ng araw, tuwing ang hangin ay dumarampi sa bintana, at tuwing naririnig ang malumanay na huni ng ibon, muling naaalala ni Mang Delfin ang kabutihang dulot ng pagiging tapat sa puso.
Ang ibon, sa kanyang tahimik na paraan, ay nagturo sa kanya na kahit anong mangyari sa mundo, may mga bagay na hindi umaalis. Mga alaala, mga pagmamahal, at mga kaibigan na nagtatagal hanggang sa dulo ng panahon. Minsan, habang nakatitig sa bintana, naiisip ni Mang Delfin, siguro, ang tunay na kahulugan ng buhay ay hindi kung gaano karami ang makakakilala sa'yo, kundi kung gaano karaming puso ang mapapaligaya mo sa simpleng paraan. At sa sandaling yon, naramdaman niya ang katahimikan, ang ganap na kapayapaan na nagmumula sa loob. Habang ang ibon ay tahimik na nakaupo sa sanga, tila nagbabantay sa kanyang panaginip. Hindi niya alam kung hanggang kailan magtatagal ang ibon sa kanyang piling. Ngunit hindi na ito mahalaga. Ang mahalaga, alam niya na ang bawat sandaling sila ay magkasama, ang mga halakhak, ang mga alaala, at ang tahimik na pangakong hindi kailanman magwawakas. Sa bawat gabi, bago matulog, binubuksan niya ang bintana. At doon, sa liwanag ng buwan, natutulog siya sa piling ng kaibigan na hindi umaalis. Ang ibong bumabalik taon-taon. Isang paalala ng kahulugan ng tunay na pagkakaibigan at pagmamahal. Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.